Na pinatahi nga pala ito ng uh, nanay ko kasi gagamitin niya raw. Uh, medyo bumubuka na. Ayan, medyo bumubuka yung gilid, tsaka natanggal na yung pinaka, ayun yung parang ano, basta yun, yun, natanggal. Ayun nga, ikakabit lang naman. Kaya inukaban ko na rin para hindi man nakukudkod sa sahig. So bale, medyo nahirapan lang akong tumusok dito kasi medyo matigas din naman. So kapag ka binigla mo kasi, pinuwersa mo, pwede siyang ano, tumusok dun sa daliri. Kaya medyo ingat-ingat lang. So kinabit ko na nga rin yun yung yun, basta yun, kinabit ko na rin kasi baka maiwanan pa. So yun, para masecure na rin. Bale, dito sa pinakahuli, dun sa pinaka last na tusok is dodoblehin natin yung uh, lusot nung panahin natin para kumbaga secure na, mas lock na. So bale dito rin sa kabilang side, uh, bubuka na rin. So kailangan na rin nating tahiin na rin. Ayan. Bale makikita nyo yung pinakaibabaw niyan, yung parang pinaka-cover sa ibabaw is tinuklap ko naman kasi pagka hindi mo itinuklap yan, kumbaga hanggang ibabaw niyan yung pinakatahi, di kitang-kita naman. So tanggalin na natin ng konti. Kakapit din naman pagkatapos niyan. Pagkatapos magtahi, kakapit din naman. So pagkatapos nito, edi yung ano, kapares naman yung tatahiin ko. So bale yan nga, oh, patapos na. Edi ano, salamat sa panonood.